Magandang araw sa inyong lahat, mga bata! Ako si Teacher Aiza at narito ako para sa isa na naman at panibagong aralin natin sa Filipino para sa linggong ito. Handa ka na ba? Ang ating paksa para sa linggong ito ay ang paggamit ng wasto ng mga pang-angkop at mga pangatnig. Natatandaan mo pa ba ito? O kung gayon naman, meron ka bang dating kaalaman tungkol sa mga pangatnig at mga pang-angkop? Kung wala naman, atin itong pag-aralan at kung ikaw naman ay may dati ng kaalaman, atin itong palalawakin at palalalimin para sa aralin natin sa araw na ito. Kumusta kayo mga bata? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan at may malusog na pangangatawan habang pinapanood ang ating aralin sa linggong ito. Handa ka na ba para sa ating bagong aralin? Samahan niyo ako sa panibago nating paglalakbay para sa linggong ito. Ako ay nagagalak na kayo ay makasama sa ating aralin sa linggong ito. Tara! Sa ating aralin para sa linggong ito ay mauunawaan mo ang wastong paggamit ng mga pang-ugnay na pang-angkop at pangatnig upang makabuo ng wasto at makabuluhang pangungusap. Simulan na natin ang ating aralin sa linggong ito. Sa ating wika, may mga titik o kataga na lubhang mahalaga upang maging malinaw ang ating sasabihin o higit na maging madulas ang ating pagbigkas sa mga kataga, mga salita o higit sa lahat mga pangungusap na ating uh, sinasalita, sinusulat o ginagamit sa pakikipagtalastasan natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Kung kaya naman may mga salita rin na nag-iiba ang kahulugan kung mali ang gamit mo ng mga salita. Kaya naman, ang pang-ugnay, ito ay mga kataga na nagpapakita ng kaugnayan ng dalawang unit sa pangungusap. Ang dalawang uri nito na ating pag-aaralan ay ang pang-angkop at mga pangatnig. Tatandaan natin ang mga pang-ugnay ay ginagamit natin upang ikabit, idugtong ang dalawang salita, dalawang parirala o maging mga pangungusap upang higit na maging madulas ang ating pagbigkas, gayon din mas maging, mag, maging maayos ang ating pagsulat nito sa ating mga pangungusap. Ngayon, atin ang kilalanin at pag-aralan ang mga pang-angkop at mga pangatnig.
Simulan natin ang ating aralin at pagtalakay sa mga pang-angkop. Ano ba ang mga pang-angkop? Ito ay mga titik o kataga na inilalagay natin sa pagitan ng dalawang salita na naglalarawan at inilalarawan. Ito ay nagpapadulas sa pagsasalita o higit nagiging mas madali ang pagbigkas natin ng mga salita at mga pangungusap o ating mga pinagdurugtong kung gumagamit tayo ng mga pang-angkop. Uh, tingnan natin at pag-aralan natin ang mga halimbawa. Kabataang masisipag. Masisipag na kabataan. Trahedyang masaklap. Masaklap na trahedya. Bayang masigla. Batong buhay. Pansinin natin ang mga kataga o mga titik na nakapula at may salungguhit. Ano ang napapansin nyo sa mga katagang ito? Paano ba nito iniugnay ang salitang naglalarawan sa salitang inilalarawan? Napansin nyo ba kung paano ginamit ang mga katagang ito o mga titik? Higit natin itong pag-aralan at unawain sa susunod nating slide. Pag-aralan natin ang mga pang-angkop. Kailan ba natin ginagamit ang pang-angkop na nang o N G? Ginagamit natin ito kung ang titik o kapag ang titik ay nagtatapos sa patinig na A, E, I, O, U. Idinurugtong natin ito sa mga salitang nagtatapos sa patinig. Halimbawa, kape. Ang kape ay nagtatapos sa titik E. Kaya naman, kung atin itong uh, dadagdagan o lalagyan ng pang-angkop, ito ay magiging kapeng, halimbawa, kapeng barako, kapeng mainit. Ang idinurugtong natin sa huli ng salita ay ang katagang ng o mga titik na N G. Kapeng mainit. Maganda. Ito ay nagtatapos sa letra o titik A o A. Kaya naman, kung ito ay lalagyan natin ng pang-angkop, ang ilalagay natin dito ay N G. Magandang dilag. Magandang balita. Nakuha niyo ba? Alam kong kayang-kaya niyo yung unawain. Tingnan naman natin kung kailan ginagamit ang pang-angkop na na o N A. Ito naman ay ginagamit natin kapag ang salita ay nagtatapos sa isang katinig. Alam naman natin kung ano yung mga katinig. Ito ay yung mga titik o letra na maliban sa patinig na A, E, I, O, U. Halimbawa, matatag na puno.
Ang matatag ay nagtatapos sa titik G. Kaya naman ito ay isang katinig. Kaya ang idudugtong natin o ikakabit nating pang-angkop ay na. Matatag na puno. O yung mga halimbawa natin kanina. Kanina ginamit natin yung N G para sa kapeng mainit. Kaya naman kung ito ay ating babaliktarin, gamitin naman natin ang salitang mainit upang ilarawan ng kape. Mainit nagtatapos sa titik T, kaya naman ang ating pang-angkop na gagamitin ay na. Mainit na kape. Nakuha niyo ba mga bata? Tandaan natin kapag ang salita ay nagtatapos sa katinig, kaya durugtungan na lang ng titik G o pang-angkop na G. Kabataang masipag, kabataang masigasig. Kung uunahin naman natin ang inilala o ang panlarawan natin para sa kabataan, gagamitin naman natin ang pang-angkop na na. Masisipag na kabataan. Masisigasig na kabataan. Nakuha niyo ba? Hindi ba napakadaling gamitin ang ating mga pang-angkop? Tandaan niyo lamang ang mga pang-angkop na N G, na at G. Ulitin natin. Ang pang-angkop na N G ay ginagamit, kap-, ginagamit kapag ang salita ay nagtatapos sa mga patinig. Ginagamit naman natin ang pang-angkop na na kapag ang salita ay nagtatapos sa mga katinig. At ginagamit natin ang pang-angkop na G kung ang salita na sinusundan ay nagtatapos sa letra o titik N. Mahusay! Alam kong naunawaan mo ang wastong paggamit natin ng mga pang-angkop.
Ngayon naman, pag-aralan naman natin ang mga pangatnig. Ano nga ba ang mga pangatnig? Ito ay mga kataga o salitang nag-uugnay sa mga salita, parirala at pangungusap upang mabuo ang diwa nito o higit na maging makabuluhan ang diwa ng mga salita, mga parirala at maging mga pangungusap. Halimbawa, ang bata at ako. Pangalawa, sasama ako kung sasama sila. Ang mga batang iyan ay madasalin. Palibhasay, madasalin din ang kanilang mga magulang. Pansinin natin ang mga halimbawang ito. Subukan nating tanggalin ang mga pangatnig at pakinggan natin kung may kabuluhan kaya ang mga pangungusap o mga parirala natin. Ang bata at ako. Ang pangatnig ay at. Subukan natin itong tanggalin. Ang bata, ako. Maganda ba o mahusay ba ito sa iyong pandinig o may kabuluhan kaya ang mga salitang ito kung walang pangatnig? Pangalawa, sasama ako kung sasama sila. Ang pangatnig natin para sa pahayag na ito ay kung. Tanggalin natin. Sasama ako, sasama sila. Mayroon bang kabuluhan o may diwa ba ang mga katagang ito kapag ito iyong pinakinggan? Tama, wala itong diwa, wala itong saysay. Pangatlo, ang mga batang iyan ay madasalin. Palibhasa'y madasalin din ang kanilang mga magulang. Ang ating pangatnig para sa pangungusap na ito ay palibhasay. Tanggalin natin ito. Ang mga batang iyan ay madasalin. Madasalin din ang kanilang mga magulang. Kumpleto ba ang diwa? Kumpleto ba ang kaisipan ng pangungusap?
Ng pangatnig na pamukod na at. Gayon din para sa ikalawa na pangungusap. Ang saging at mais ay mga paborito niyang pagkain. Ibinubukod natin ang saging sa mais, kaya gumamit tayo ng pangatnig na at. Pangatlo, ano ba ang mas mainam na ipakain sa mga bata para sa merienda? Tinapay o biskwit? Dito naman sa pangungusap na ito ay binubukod natin ang pagpipiliang merienda, tinapay ba o biskwit? Gumamit tayo ng pangatnig na o. Para naman sa ikaapat na pangungusap, kahit magdala man siya ng payong o hindi, mababasa pa rin siya sa lakas ng ulan. Sa pangungusap na ito, gumamit tayo ng pangatnig na o. Tignan naman natin ang iba pang gamit o mga uri ng pangatnig. Pangatnig na nagpapakita ng pagsasalungat. Tingnan natin ang mga halimbawa upang higit natin itong maunawaan. Pupunta sana sina Ariel at Marceline sa Patimpalak, ngunit bumaha sa kanilang lugar kaya hindi sila natuloy. Gumamit tayo ng pangatnig na ngunit na nagpapakita ng pagsasalungat. Pupunta sana sila, pero subalit, ngunit bumaha sa kanilang lugar kaya hindi sila natuloy. Tignan naman natin ang ikalawang halimbawa. Magbabayad siya, ngunit hindi pa ngayon. Muli ang ginamit nating pangatnig na pagsasalungat o pasalungat ay ngunit. Pangatlo, nakauwi siya, subalit huli na noong dumating siya. Gumamit tayo ng pangatnig na subalit. At pang-apat, bumili siya ng bagong lampara, subalit agad itong nasira. Sayang, bago sana ang kanyang biniling lampara, subalit agad naman itong nasira. Ang ginamit nating pangatnig para sa pangungusap na yan ay subalit. At gayon din, mayroon tayong mga pangatnig na nagpapakita ng paglilinaw. Tingnan natin ang halimbawa. Malakas ang ulan, kaya sinuspinde muna ang mga klase sa elementarya at sekundarya. Ang ating pangatnig rito ay ang salitang kaya. Nagpapakita ito ng paglilinaw kung ano ba ang nangyaring sumunod, no, doon sa unang parirala o sa unang sugnay at doon sa susunod na sugnay. Binibigyang kaugnayan nito, no, pinag-uugnay nito yung dalawang sugnay natin.
Pangalawa, umuwi siya ng maaga kaya nabigla ang kanyang ama. Maaari rin itong magpakita ng sanhi at bunga, no? Itong mga pangatnig natin ng paglilinaw. Ginagamit din natin ito sa ating ugnayang sanhi at bunga. So dito, umuwi siya ng maaga. Kaya naman nabigla ang kanyang ama. Ang ginamit nating pangatnig rito ay kaya. Ngayon, para sa ating ikatlong pangungusap o pangatlong halimbawa, kung pupunta si Alex, paniguradong hindi darating si Juan. Ang ating pangatnig na ginamit ay kung. Gayon din para sa halimbawa natin sa ikaapat. Bibili sila ng bagong telebisyon kung hindi sila makakabili ng bagong mesa. So may kondisyon dito, ano? Ang ginamit naman natin na pangatnig ay kung. Ilan lamang ito sa mga gamit at uri ng pangatnig at napakarami pa natin itong pwedeng paggamitan. Sa madaling salita, ginagamit natin ang mga pang-ugnay na pang-angkop at pangatnig upang maging mas malinaw at mas maging madulas ang ating pagbigkas, ang ating pagsasalita sa mga salita, mga parirala at mga pangungusap. Napakadali lang ng ating aralin para sa linggong ito, hindi ba? Nawa ay iyo itong naunawaan at lubos na naintindihan. Kaya naman, dito ko na tatapusin ang ating aralin para sa linggong ito. Nawa ay lubos mo itong naunawaan at marami kang natutunan, higit lalo sa paggamit ng wasto ng mga pang-angkop at mga pangatnig. Maraming salamat at muli ako ay si Teacher Aiza at ako ay laging masaya na kayo ay makasama para sa ating mga aralin sa Filipino. Hanggang sa susunod, magkita-kita tayong muli. Paalam!